Ng araw mga kababayan. Di tayo ngayon nakapagbigay ng ano ng libreng sakay kasi may nakuha tayong ano na di natin ito akalain na ano na isang sikat na vlogger din nasakay natin ngayon. Nagulat si Madam dahil vlogger din daw pala tayo. Ayan, panoorin nyo dahil hindi natin to inaasahan na maging kakolab ko sa video. Ayan, panoorin nyo mga kababayan.
Ako naman.
Ayan, magandang tanghali mga kababayan.
Ay, nagba-vlog po ba kayo?
Taxi vlogger at saka isang vlogger <laughs> din, hindi alam ni ma'am.
Hello po.
Eh, ma'am, ano pangalan nila?
Nagba-vlog po si Dorinil po.
Iyan, Dorinel. Ayan, si kuya nakakuha ng isang vlogger din.
Ah, wow. Hello po.
Ayan.
Shout out po sa inyong mga followers ni Kuya.
<laughs> Taxi vlog.
So, ah, taxi vlog po.
Oo.
Hello po.
Ay, may kasama si mama yan. Oh, di ba?
Ang aking mga babies.
Ay, anak niyo po yan?
Yung dalawa.
Dalawa. Ay, yung may dala.
Ang aking girlfriend po ng kapatid ko.
Akala ko.
Anak ko rin.
Oo.
Dalawa lang.
Dalawa lang. Pero lagi saan kayo, ma'am, nag-ano?
Ah, nandito po ako kasi may work, may mga work sa, dahil sa vlog.
Ah.
Yun.
Ay, dahil talaga sa vlog, nag, as in, sa pagbablog nyo talaga.
Oo. Hindi, ah, may isang company kasi na sinut, nag-shoot, shooting kami. So, ayun. Kaya kami nandito. Katatapos lang ng shooting.
Ngayon?
Ah, nung kahapon.
Anong shooting po yun, ma'am?
Ay, bawal po i-disclose.
Oh, oh, bawal, bawal din yun dahil ako din driver sa, nagda-drive din ako sa shooting, bawal talaga yung sabihin.
Mala, big company kasi siya eh. Ano po, uh, private po siya, lalo big company. So, hindi ko po siya, abangan nyo na lang po, makikita nyo po yan sa buong ano, sambayan ng Pilipi- <laughs> Pilipinas.
Oh, kasi <laughs> hindi. Yung tip ng ano, yung tip. Kasi may ano yan eh, may tawag niya, may pangalan siyang project.
Ano,
Anong project siya? Hindi siya title.
title, eh, pangalan, pangalan nung ano, bawal talaga kuya.
Wag, wag title, bawal kasi. Oo. Bawal ba talaga?
Sobrang laking company niya kasi. So, hindi talaga pwede.
<laughs> Pero okay lang yan. Ayan.
Oo, pero malalaman nyo na.
Ayan, nagkita ngayon mga kababayan, isang
Sa T V siya makikita.
ilang subscriber man, three hundred thousand ano po.
Sa TikTok, three hundred two thousand po. Sa F B, one hundred thirty-six thousand.
Oh, samantala ako one thousand sarado ngayon. <laughs> Taxi vlog, makikita niyo po yan.
Ah, so sige kuya, upload mo ako. Si Dorinil po sa TikTok and uh, Disney Mama sa Facebook. Follow niyo po si kuya.
Eh,
Nagrereklamo siya kasi marami daw kaming gamit.
<laughs> Oy, hindi ah.
<laughs> Sisermonan ko si kuya.
Usually, alas dose ng tanghali.
Apo.
Wala rin alam si ma'am. Episode sixty. Siya ngayon ang pre-ride natin.
Mm.
Ngayong araw, wala pong babayaran si madam.
Magpe-free ka. Hala, grabe. Wag na kuya, ano ba?
O, anong masasabi nyo ngayon dahil ako yung taxi vlog na nagbibigay ng pre-ride?
<laughs>
Ayan, tingnan nyo rin yung account ko, ma'am, bago tayo mag, ano, para makita nyo sa YouTube.
Ah, okay. Ah, sige. Ano pong pangalan? Sa TikTok po ba ito? Ano pong pangalan? Ay, may YouTube ako dito. Nasa kabilang phone ko ata. Sige, ano pong pangalan niya?
Taxi vlog.
Taxi Vlog.
Uh, nag,
Taxi Vlog. Mag-TikTok ka, kuya, para mas mabilis ka mag-ano.
ano na ako na,
Ayun, nakita kita. Oo, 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 oo.
sa YouTube, taxi vlog. Eh.
Ito ba?
Oh, ayan, lahat yan.
Oh, sige, sige.
O, ngayon, ma'am, anong masasabi nyo dahil pre-ride kayo?
Wag na, kuya. Bayaran na lang kita.
<laughs>
Grabe naman. Siyempre, ikaw nag-uumpisa ka pa lang eh.
Oo nga, bago lang.
So, i-support niyo po si kuya. Hindi po ako mag, ano, magpapa, magpapabayad po tayo.
Ayan, malinaw, ayaw ni ma'am mag, ano, ni Idol, ayaw magpa-pre-ride dahil bago lang daw tayo.
Opo. Siyempre, sayang po yung gas, yung effort niyo din. So, magbabayad po tayo.
<laughs> Nagulat kayo, ma'am, dahil pre vlogger, vlogger din pala yung driver mo, na.
Hello po. Opo. Oo, wag naman, kuya. Ah, wag naman, kuya. Ang galing, one thousand ka na. Good luck, kuya.
Oh, one thousand na nga kahapon, nag one thousand kahapon.
Oh, if, ah, sa mga followers ko, sa TikTok ko, tsaka sa F B, support nyo si kuya na nagba-vlog. Si Kuya Taxi, Taxi Vlog.
Ah, taxi vlog, oo.
Taxi Vlog po. Dorinil. <laughs> Bye-bye.
Ayan si Ma'am Dorinil, pa support na din sa kanya dahil nag-collab kami ngayon.
<laughs> Bigla ang collab.
Ito walang ano, walang usapan to, bigla lang kami dalawa, nagpaalam ako mag-video kami pareho.
Opo. <laughs> Naka-
Kaya support na lang pareho.
Sige po, pakisupport po. Wala po kasi akong YouTube, kuya.
Ay, wala kang YouTube.
Oo, F B, TikTok lang ako.
Yung ano ko kasi, F B ko kasi, naka ano din siya sa ano sa YouTube din, nakalink din siya.
Mm.
Usually, hinahabol ko naman ngayon yung four thousand watts hour kasi kailangan talaga yun. Hindi ko, pero wala akong idea kung paano habulin.
Ah, basta po mag-upload lang kayo ng mag-upload.
Yun.
Makukuha.
Oy, anong, ano kayo, ma'am?
Malay mo, mag-viral po kayo dito sa post ko. Eh di, kuha nyo na yung four thousand nyo.
Dito ba anong building?
Ay, anong building? Sandali lang ha. Saan building ba yun? Si... Building, building.
Driver din ako minsan sa production kasi. Ah, kaya alam, ito tower, ay tower dito.
Ah, okay. Tower B po. B.
Kaya alam ko yung ano nyo, yung, oo.
Private, privacy.
Ibig sabihin, eh, bumitaw ako gawa ng, ga, dahil, dahil din dito, kasi sabi ko, hindi tayo makikilala dito sa trabaho na to.
Oo. Ah, nagda-drive ka sa mga ano pag...
Gawa tayo ng paraan dahil total op- open naman ang social media para sa atin lahat.
Mm.
'Di ba?
Yup.
Ah, bali sa inano nyo ngayon, ma'am, isa kayong talent doon.
Apo, isa po. Ako po ang
Ay, sa loob mali.
main, ano po,
Dito sa kabila. Ikutan natin uli.
main character.
Oh.
Ah, mm, ata. <laughs> Oo, parang ganun. Kami.
Hindi, bigyan nyo ako ng clue.
Dun.
Ano kayo doon?
Ah, since nakikita naman po ng mga followers ko, ano po ako, isang nanay sa TikTok. Yung pinoportray ko po sa TikTok is yung nanay, ganyan. So, ganun din yun doon sa sa shooting, ay sa, ano, sa ginawa namin. Yun yung role ko doon. Nanay.
Ah, nanay ka talaga din doon sa ano.
Apo.
Malay nyo. Kayo maging blockbuster din po sa ano.
Saan po? Sa horror movie.
Sa...
<laughs>
<laughs> Hindi kami, galing kami ng ano, ng Bacolod.
Ano po yung mga inaano nyo?
Usually sa Bacolod kami, nag ano kami nung, oo.
Ano po yung mga ano nyo? Movie? Ay, hindi po movie yung sa amin.
Nag-ano kami sa ano, sa Bacolod, tapos pag galing na yung Bacolod, nag-Antipolo naman kami.
Sobrang busy yan, ano, yung ganyang trabaho.
Oo, walang uwian, kahit nakatabi mo lang.
Totoo, matutulog. Walang tulugan.
Wala.
Kami, nag-shoot, nag-shoot,
Ang tawag doon, ngaragan.
nag-shoot kami. Isang ano lang, isang araw, twen- inabot twenty-two hours.
Ano yun? Ngaragan tawag doon, talagang lupay-payan kay sa antok.
Mm, totoo.
Pero yung nakakatulog naman yung iba dahil kang, kung hindi mo naman sequence, pwede ka magpahinga eh.
Hindi po eh, kasi yung sa amin more on magkakasama talaga kami dapat lagi. So, ayun.
Anong team ba kayo?
What do you mean team po?
Ah, wala kayong team?
Ah, wala po. Kasi parehas kami mga vlogger din na kinuha. So, yun.
Kasi di ba may mga team, iba-ibang, hindi ko na lang pangalanan yung mga nakikita natin sa ano, yung mga team nila.
Mm.
Or yung mga nagmumotor lang, no?
Ah, wala.
Dito sa loob yan, sa loob ito, sa loob, sa dulo. Kaya umikot tayo dito.
Wala po kaming ano.
Doon, no?
What do you want? No, you can stay here, anak.
Kaya ngayon, ma'am, nagpapasalamat ako dahil isang vlogger na tulad ninyo naging nakita ko ngayon na hindi nyo rin siguro akalain, eh, no?
This is, it's, alin po?
Hindi nyo rin akalain na isa ako nagbablog-vlog na rin na driver.
Opo.
May viral video na ba kayo, ma'am? Wala naman.
Marami po.
Marami.
Oo.
Ilang milyon ba dapat ang viral?
Ang more, ay yung, kagaya po yung recent upload ko kagabi lang, fourteen hours ago. Ano na po siya ngayon, one point three.
Ang laki.
one point three.
Anong tower kayo, boss?
B po.
Tower B. Oh, da, sabi ko sa'yo, mali eh.
Stay lang. Hold mama's hand na lang, dali.
Ayan.
Kasi it's so hard. Oh, it's okay. It's hot. Ay, it's hot daw. How is it?
Ay, binuksan ko kasi.
Okay na. You stay there lang, anak.
Ah, bali, ano lang eh,
Maki-